Yan na naman ang next na project niya, yung counter. Binili lang niya yan. Eh, gusto niya baguhin, kaya ayan, papagandahin niya. Siya lang gagawa. Akala ko ba ipapagawa mo?
Kaya ko na. Tinatamad na ako mag-explain.
Natamad ko mag-explain.
Tinatamad ako mag-explain. Kaya ako na lang gagawa.
Yan, siya siya na lang gagawa. Akala ko ipapagawa niya. Yan, paggandahin niya. Kasi pag bibili, mas mahal na ipapagawa. Kaya, may nabili na lang siyang nabuo. Ayan, over na niya. Ang ganda na yan pag natapos.
Yeah.
Ayan. Ikaw na talaga. Kusinera na talaga. Karpintera pa. Design yan. Babalutin mo rin dun sa ano.
Loob?
Hindi, dyan.
Siyempre, kailangan pantay.
Paikutin. Paikutan pala. Tapos babarnisan.
Kailangan talaga ano to, yung maliha. Yun ang hindi ko kaya.
Lilihain pa? Lilihain pa?
Siyempre, baby, rough siya.
Lalagyan pa diyan ng ano. Mamasilyahan pa.
Kaya nga kailangan ang ano nito, sander. Kasi rough siya talaga.
Oh.
Machine. Kailangan pa kambalan nito. Pang ano, iha. Iha ba?
Yan. I-retouch niya yan. Pagagandahin niya. Lalagyan niya ng design. Ayan. Scarpintera. Ayan. Ayan. Didesignan niya yan. Babalutan niya na. Tapos, babarnisan.
Maganda yung pagkinalabasan. Oras na ng tanghalian kaya pakakain ko na yung karpintero.
Sige, kanya.
Baby, kain na tayo. Lunch na.
Sige, prepare ka muna.
Tapos na, nakain na ako.
Sige, sige, sige lang.
Break time muna.
Eh, bako ko lang.
Ayan, malapit na yung kalahati nagagawa niya.
Kulang na ako ng kahoy kung hindi ko matapos.
Sa kabila, ganun din yung style.
Init eh. Naligo ka na.
Ako? Sa gabi ko naligo ko.
Kasi may birthday sa bahay eh. Naligo ako gabi.
Bago matulog. Bago presko.
Nakaya ko naman kami sa gabi.
Kami wala, busy lang.
Dali ka na, kain na tayo.
Oo, hindi. Lagay mo dito.
Dali na. Ayan, malapit na niyang matapos.
Oo.
Gagawa na pa ng drawer-drawer doon sa ilalim. Ba't hindi pantay dyan?
Saan yan?
May ilalagay ka dyan? Akala ko ba babawasan mo?
Babawasan.
Yan, sabi mo noon babawasan mo kasi malapad.
Hindi ba babawasan yan? Yan. Si Bibi naman, pagod na ako eh. Siya naman yung maglagari. Si Bibi naman, pagod na ako maglagari eh. Sige, baby, kaya mo yan. Sige. Konti na lang naman yan eh. Kaya mo yan.
Pagod. Pagod ka na kaya naubos na lakas mo.
Oo, ubos na eh.
Tulungan na lang kita.
Oo. Matatapos din yan.
Naubos na lakas.
Gaganda rin tong counter pag natapos.
Ano, sige. Ganda ba?
Ayan, natapos na niyang paikutan ng balutan ng paluchina.
Ganda ba?
Ayan. Ayan, natapos na niya.
How happy you make me, oh my love.
Ayan, diba? Balot na balot na ng paluchina.
Ang patuchina.
Ngayon, naghahagilap siya ng tabla na paluchina para ipatong.
Kasi dito, baby, pag ano eh, nagagasgas.
Kaso wala siyang nahanap. Buti na lang, may natirang kapirasong
Plastic. At P V C.
plastic ng P V C. Kaya nire-remedyohan niya kung paano niya.
Kasi ano, ano, takaw gasgas.
Mm, ayan.
Wala kasi akong clam.
Ano yun?
Para idikit ko na lang to, as in mabuo ko siya na parang table. Pero hakap kayo. Gagawa siya ng parang pa-frame.
Gagawa ka ng?
Gagawa ng parang pa-frame.
Oh,
Gagawa ko ng parang pa-frame.
kailangan sukat na sukat. Kasi pag nagkamali ng sukat, hindi siya pasok. Okay, ayan. Kailangan sukat na sukat.
Wala akong ano. Namaga.
Ayan, may design na siya.
Kasi mamamaga kasi dalawa eh.
Ginawa niya ng design.
Ayun yung wala ako.
Maganda to pag natapos na.
Ang hirap maglagari ng malalaking plywood.
Ako, di ako maglagari pag ako maglagari. Kaya ganun, yung ano, yung
Suhan!
Design. Anong ilalagay mo dyan, be? Yan.
Ano na palang
Pwede ano, lalagyan ng mga yung katulad sa coffee rin dati, na may mga design.
dito?
Baby, para saan yan?
Para sa'yo, be.
Hindi nga. Yan nga, para saan yan yung ginawa mo?
Dashboard. Sa baba.
Saan mo ilalagay yan? Ito, oh.
Ha?
Yan.
Ito. Sa harap ng counter.
Mm, design.
Again siya, design.
Oh, tapos,
Tapos, gagawa ako ng tali, nakalagay, Ranchero Bistro.
oh, yan yung logo, yan ilalagay.
Na, kilala hindi naman na logo. Hindi naman kasi, kasi hindi ko mailagay dito yung buong logo natin. Yung bastang word lang na Ranchero Bistro.
Yun nga, O M na. Mm.
Medyo nangangat siya.
Ah, dyan pala ilalagay yan.
Nangangat.
Nakaangat. Ganda.
Oh, ganda.
Yan, yan siya nag-design.
Ayan. Bakit siya nakaangat? Design.
Kasi pangit kasi pag naka-flat, eh, iangat ko siya.
Oo nga eh.
Diba?
Oo.
Mas maganda pag nakaangat.
Ganda. Galing naman.
Hindi kasi mga pinagtabasan ko to. Instead na itapon ko, syempre, gawin ko na lang siyang design. Diba?
At least napakinabangan. Mga ritaso kasi tapon.
Kasi para China mag magandang gawa ng design.
Oo. Maganda. At least walang tapon.
Oh.
Ayan na. Ayan na yung kinalabasan. Ayan. Lagyan niya ng design. Ayan. O, diba? Lalagyan niya ng design. Ayan pa. Paikot niya, nalagyan. O, diba? Baby, break time na. Kain na tayo. Lunch. Patapos na?
Hmm, doon ka. Ikaw mo naman tinira mo.
Eh, kasi ang hirap kasi, ang hirap kasi masilyahan yan, oh.
Ang hirap naman ang kaya.
Mm, nakailang ano ako niyan. Ang hirap lihain. Ay, masilyahin. Masipag ka naman magliha eh.
Uy, ako rin.
<laughs>
Ano ko?
Oh, mamaya, pagtapos kain.
Doon ka lang sa partner, tapos ko to.
Okay, okay. Ako daw titira nito. Ayan. Kasi ako nag ako ang nagmasilya. Ay, oo. Pangit daw yung masilya ko. Kaya ako daw ang magliliha. <laughs> Maka, maano ba? Ah, pangit kasi daw li- lihain pag ganito. Ayan. Ako kasi naglagay ng pati niyan eh. Pangit daw lihain. Mahirap. Oo na, ako na titira nito.
Ito, ito, ito. Ah, hindi ko makita dito.
Mga plato na.